Andun na lang po yung pula, tsaka yung security grills lalagay natin. Baka next day, pwede natin nilagay yan. Start na yung tiles natin dito sa ano, sa isang mga step natin. Ito naman, ayan, tapos lang ma-flooring yung nilayout nila kanina. Matigas na po. Tapos ito naman yung nilayout natin. Yung dito sa side. Para dito. 2.5 horsepower po yan. Ayan, Matrix. Matrix po yung brand na napili ni na Ate Aida. Gandang araw po. Ayan mga boss, nandito po tayo sa Caniguan Project. Dito sa Dream House ni Ate Aida. Malapit na po. Konting kembot na lang po. Finishing pa rin po yung ginagawa natin. Mga pintor, yung kalpintero natin at saka yung mason natin. Ayan, shout out sa mga viewers natin, mga subscriber. Ayan mga boss, patuloy pa rin ang paggawa natin dito sa Caniguan Project. Ito, poploadingan po na natin to. Si Melvin nandito. Saka si Bartolome. Good morning.
Yaw! Kumusta ka na, Jaw?
<laughs> Si John nasa babae mga boss. Iyang mata po nasa babae, mayroon siyang ano doon, extra trabaho doon. Nagtatampa ka na.
Shout out sa'yo, Joe! Shout out!
<laughs> Ayan na.
Cash out, cash out, Jaw, cash out.
Shout out sa'yo, cash out!
PPR muna po. Yung abang natin sa ano, sa yung water line. Diretso po yan doon sa ano, doon sa garahe. Kaya nakaabang muna yung ano, PPR pipe bago tayo mag-floor, tapos lagyan natin ng mga rebar. Ito yung o din ka rin, pero kitang kay.
Yan talaga, re, boss.
Ito yung downspout niya, ito yung galing dito, tapos lalabas yan dun sa labas. Pabubutasin ko po yun. Doon sa kalsada lalabas yung tubig. Eh, Bombay!
Ito, okay na po to. Finish na. Tapos ito na lang po dito sa kitchen ang ginagawa natin. Mga takip ng cabinet. Yan, tinatapos na ni Master. Para ma-primer na po yan. Tapos ito, malagyan na yung mga ano, yung mga conceal. Para dire-diretso yung pagliya. Ito, liya na lang po ito. Oh. Tapos pwede nang i-primer at saka final paint. Yung sa wall. Yung ano, pagka natapos na si Master dito at saka nagliliya, pwede natin nilagay yung security guard grills dito. Kasi nandito na yung mga ano, yung mga screen. Ito, okay. Okay na to, ano. Linis-linis na lang ng konti. Retouch na lang po. Ayan, para yung mga ano, yung mga gamit natin pwede nang ilabas. Mga andel. Yun ang manok oh. Bye! Yung manok mo, nandito.
Okay, mamaya eh, tinola.
Tapos yung breaker, pwede na natin install to para mandar na yung mga ilang outlet.
Sabado.
Maglalagay na rin tayo ng mga outlet dito sa mga kwarto. Tsaka pala mga boss, sabi ni Ate Mariet, yun daw nag-install ng mga split type na aircon. Darating daw ngayon. Install daw yung mga aircon yan, tatlo sa kwarto, tsaka ito dito sa ano, dito sa sala. Split type po yung mga aircon na in-order nila. Jeffrey! Okay na mga boss. Tapos nagalo na si JR doon para dito. Pagkatapos niyan, dito naman yung ano natin, ang flooringan natin. Saka maglilinya mo tayo ng water line bago tayo mag-flooring. Sige pa rin ni Mr. Romantiko. Fluted panel. Ayan. Pwede nang install ni Master mamaya yan. Pagkatapos ng mga takip ng ating hanging cabinet. Para medyo meron ng background na maganda, no, Master?
Yes, boss.
Ayan na. So, papipinis na rin to kay, ano, kay JR yung mga wall. Tsaka pala mga boss, ito yung mga breaker natin. Pwede na natin install yan. Ayan na, dito. Halos nakalabas lahat yung mga wire niya yung sa loob. Kaya pwede natin ilagay yung mga breaker niya. Nasa 100 amperes po yung pinaka-main natin. Tapos ito, 32. Yung mga outlet tsaka 16 po yung ano, yung mga ilaw.
Ayan o. Para magamit na yung mga breaker, tapos yung mga outlet, pwede na natin ilagay yan, yung mga dyan. Tsaka yung sa kwarto, tsaka yung mga switch. Tapos pagkatapos ni Master, dito, pwede na siyang maglagay ng mga pin lights. Para may ilaw na tayo na, pare Master.
Yes! Liwanag ang bahay.
Ito, nailagay na po yung ano, yung 100 amperes na pinaka-main natin. Tapos dito ng apat na to, nasa 32 amperes po yan. Sa tatlong aircon at saka dun sa microwave oven. Ayan. Ito sa ilalim, ito yung mga outlet, CO, at saka yung mga ilaw natin, mga lights ito. Ayan. Bali, ano po yung lalagay natin dito? Lima. Tapos meron pa dito na lalagay natin. Ito si Master. Nag-install na siya ng fluted panel dito sa Nook Bar. Ayan o. Ganda na. Tapos ito, final paint na mamaya to. Tatapos sila ni Master yan. Ito yung ating fluted panel. Ayan. Ito yung mga ilang breaker pa natin lalagay mga boss. Ayan. Lagyan natin mga boss yung ano, yung mga ilan dito. Para po matap natin doon sa labas para matry natin kung okay yung mga breaker niya.
Okay na mga boss, ayan. Halos naka-tap na po yung mga wire sa mga breaker. Ito, gumagana na po yung sa, ano, yung sa mga outlet dito sa sala at sa kitchen. Ito naka-off pa yung iba. I-check muna natin yung mga utility box kung mayroong shortage. Ayan ah. Yun yung main natin. Okay na. Tapos gawa ni Pare Master, oh. Fluted panel. Ito. Ito, di ko muna po pinalagay kasi magpa-final painting po pala tayo dito.
Then mo maglagay.
Ah, ayan. Kaya nung nag-install natin ng ano, ng aircon.
Dito yung 2.5, no?
Ako, kenya ka na. Boss, kenya.
Andito na mga boss.
Tapos then
Tapos yung kitchen natin. Ayan.
Tapos din po.
Ito, pwede nang tanggalin yung mga takip para ma-primer na yung ating hanging cabinet.
Center SB.
Tapos palagyan natin ng tiles yan.
boss, kenya tayo?
Ayan.
Na? Parang yung sabi pa ako na. Ako mapagala
Ayos mga boss. Ayan na. Okay na po. Tapos lalagyan natin ng mga ano yan, ng mga pangalan pagka bago tayo mag-turn over, para alam nila kung alin papatay nila pagka may emergency. Oh, si Master ito. Mga pin lights. Pinalalagay ko na ito dito. Ayan ang mga ilaw natin. Saka yung center light. Dito sa isang kwarto. Okay na to. Ayan na. Oh. Ando na lang po yung kulay, tsaka yung security grills lalagay natin. Baka next day, pwede natin nilagay yan. Yung security grills.
Start na yung tiles natin dito sa ano, sa isang mga step natin. Ito naman, ayan, tapos lang ma-flooring yung nilayout nila kanina. Matigas na po. Tapos ito naman yung layout natin. Yung dito sa side. Para bukas, pwede na lang flooringan to. Ay, masilya pa rin. Si Mr. Romantiko. Ah. <laughs>
Yeah, yan ba? Yeah, ito ah. Gilid.
Ayan, in-install na yung aircon dito. Split type. Ito. Yung para dito. 2.5 horsepower po yan. Ayan ah. Matrix. Matrix po yung brand na napili ni Lamon dito. Na Ate Aida. At Matrix.
Dali. Go. Ibigay ko ano yan.
Tapos si Master, ito muna yung pinagagawa ko. Itong cutlery tray para sa kitchen natin. Tapos ito, tinanggal ko na yung ano, tinanggal na namin yung mga takip para ma-primer na. Ito, nakabang na yung sa room 2. Ayan o. One horsepower po yan. Yung aircon niya. Tapos yung dito, ayan, nakabutas na rin. Pare on off, 1 horsepower. Tapos yung dito sa master bedroom, 1.5 horsepower po. Ayan na. Tapos doon na lang dadaan sa ano, sa loob ng closet natin. Para doon sa labas yung condenser. Oo. Ayan, malinis na mga boss. Okay na.
Ikaw ko pa sana paligong to kung pepa to kiling tonton.
Ito yung tiles natin, ayan.
Eh, tasan.
Bukas na lang po yung ano, continue. Tapos yung pwede na flooring yung bukas yun.
Ore ni pepa to. Ore ni pepa.
Baka unan natin kami na ibabat kang danuman.
Ayan. Ayan mga boss, ito yung update natin dito sa Caniguan Project. Yung aircon installation po, iwan muna natin sila. Kasi 5 o'clock na po, uwi muna kami. Siguro mag-overtime sila dito. Apat po yung nilalagay nila. Ayan, fluted panel, okay na, maganda. Dito sa Nukba. Okay, ito yung ating panel box. Ano na po yan? Umaandar na po. Yun lang mga switch niya, tsaka mga outlet dun sa kwarto, tsaka dito sa ano, dito sa sala, sa dining area. Okay, ayan mga boss. Nandito na lang po yung vlog natin. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless.